Good evening mga ka-love spells. Gusto nyo ba na mabalisa ang mahal nyo hanggat di kayo nakakausap o nakikita? Yung tipong miss na miss ka niya, di siya mapakali, nagiinit ang ulo niya pag di ka nakakausap. Pwes ganito ang iyong gawin para mag-alumpihit siya pag di ka nakikita at nakakausap. Yung bang gustong-gusto niya lagi makita ka at makausap, mayakap at maipadama lagi sa'yo gaano ka niya kamahal. Una, ihanda ang mga kailangan. So, papel na malinis, nasusulatan nyo 3 times ng pangalan niya. So, kung ang pangalan niya ay Juan Pablo, isulat nyo 3 times. Kung alam nyo ang birthday niya, mas maganda na isulat nyo rin sa ilalim ang birthday niya. Kandilang pula, saka pulang ballpen. Tapos, ihanda rin nyo ang inyong sarili. Dapat, andun sa inyo ang eagerness na gawin ang spell na to. Yung bang tipong hindi ka mapakali, gustong-gusto mo siyang gawin, at hindi ka mapakali hanggat di mo nagagawa, naiisip mo lagi na kailangan mong gawin to. At importante, gawin mo to ng solo ka lang at ng buong pagsampalataya. Walang nakakakita dapat sa'yo habang ginagawa mo to. Hindi mo rin dapat ipaalam sa iba na gumagawa ka ng mga gantong ritual o spell. At dapat nandun sa'yo ang paniniwala, ang pananampalataya. Dahil kung hindi kayo nananampalataya sa mga ginagawa niyang spell, ay malabong tumalab sa inyo yan. So, para dun sa mga nakakaramdam na binabaliwala na sila ng kanilang boyfriend, karelasyon, GF, asawa, yung tipong di man lang sila namimiss, ay pwedeng pwede nyong gawin ang spell na to. So, sabi ko nga sa isang malinis na papel, isulat ang kanyang pangalan 3 times. So, pwede nyong idugtong ang birthday niya. Tapos, sa kandila, isulat din ang pangalan niya sa kandila. So, paloob ang gagawin natin na pagsulat. So, kung ang pangalan niya ay Juan Pablo, Juan Pablo. So, isulat natin yung pangalan niya, Juan Pablo, 3 times din. Juan Pablo, Juan Pablo. Yan. Tapos, sindihan natin ang kandila.
Habang nakasindi ang kandila, pakatitigan ng kandila. Imagine na kumukuha ka ng malakas na energy sa kandila. Humiling ka sa kandila na tulungan ka para mabilis na gumana ang iyong ginagawang spell. Tapos sabihin ang pangalan ng mahal mo 3 times. So kung Juan Pablo, Juan Pablo, Juan Pablo, Juan Pablo. Tapos sabihin ang orasyon 3 times din. Ang orasyon na ating gagamitin ay Labatur in mente, Labatur in mente, Labatur in mente. Habang nakatitig pa rin sa kandila, humiling ng taimtim. Hilingin na maging tapat sa iyo ang mahal mo, na mababalisa siya at magiinit ang ulo pag di kanya nakikita at nakakausap. Hilingin ng 3 beses. Halimbawa, Juan Pablo, Labatur in mente, mababalisa ka at magiinit ang ulo pag di mo ako nakikita at nakakausap. Gustong gusto mo lagi akong makita at makausap. So, sabihin niya ng 3 beses, hilingin ng 3 beses. Pagkatapos ay kunin ang kandila at patakan ng patakan ang pangalan niya habang inuulit-ulit pa rin ang pangalan niya, orasyon at kahilingan. So, kunin natin. Tapos sabihin pa rin natin habang pinapatakan, Juan Pablo, Labatur in mente, mababalisa ka palagi pag di mo ako nakikita at nakakausap. Magiinit ang ulo mo pag di mo ako nakikita at nakakausap. Gustong gusto mo lagi na laging makita ako at makausap, maipadama mo sa akin na mahal na mahal mo ako. Juan Pablo, Labatur in mente, mababalisa ka at magiinit ang ulo pag di mo ako nakakausap. Ako lang lagi ang gusto mong makita at makausap. Wala kang ibang babae na gustong makita at makausap. Nagiinit ang ulo mo pag di mo ako nakikita at nakakausap. Juan Pablo, Juan Pablo, Juan Pablo. Labatur in mente, Labatur in mente, Labatur in mente. Mababalisa ka palagi pag di mo ako nakikita at nakakausap. Mamimiss mo ako palagi. Nagiinit ang ulo mo. Hindi ka mapakali pag di mo ako nakikita at nakakausap.
Hinding hindi ka mapapakali, hinding hindi ka, ayaw mo makita ang iba, ako lang ang gusto mong makita, ayaw mong mag-entertain ng ibang babae o ibang lalaki. Kung ang karelasyon nyo ay babae, o hindi siya dapat makakita ng ibang lalaki, ganon. So ulit-ulitin, pag napuno na ng kandila, so kapalan natin ang kandila ha. So ulit-ulitin nyo, Juan Pablo, Juan Pablo, Juan Pablo. Labatur in mente, labatur in mente, labatur in mente. Mababalisa ka lagi pag di mo ako nakikita at nakakausap. Gustong-gusto mo palagi na nakikita ako at nakakausap. Nagiinit ang ulo mo, naiinis ka pag di mo ako nakikita at nakakausap. Ako lagi ang nasa puso at isipan mo. Hinding-hindi ka mag-e-entertain ng iba. Ako lang sa puso mo. Juan Pablo, Juan Pablo, Juan Pablo. Labatur in mente, labatur in mente, labatur in mente. Mababalisa ka ng labis at magiinit ang ulo mo pag di mo ako nakikita at nakakausap. Lagi mo akong namimiss. Lagi mo akong hinahanap-hanap. Hinahanap-hanap ako ng puso mo. Naiinis ka. Nag-iinit ang ulo mo pag di mo ako nakikita at nakakausap. Ako ang buhay mo. Ako lagi ang nasa puso at isipan mo. So pagkatapos ay hintayin natin, itirik natin dyan yung kandila, tapos hintayin natin na maubos. So habang hinihintay natin maubos, ituloy nyo pa rin ang pagsasabi ng pangalan niya 3 times, orasyon 3 times, at yung kahilingan nyo 3 times. Tapos pag naubos na yung kandila, pero huwag niyong bayaan na masunog yung papel ha. Dapat mapuno yung papel ng kandila. Pag naubos na yung kandila, ilagay nyo sa isang pulang tela, tapos ilagay sa isang plastic ang itong pinagritualan na to, itong papel. At tapos ilagay nyo sa ilalim ng unan nyo para mabalisa siya ng labis at maisip niya kayo lagi, maramdaman niya ang energy nanggagaling sa inyo, ang presence nyo. At gawin nyo ito tuwing Martes at Biyernes bago kayo matulog.
So, paulit-ulitin natin hanggang sa mamatay. Juan Pablo, Juan Pablo, yun, hanggang sa mamatay. Pag namatay na ay palamigin at ibalot sa pulang tela tapos sa plastic at ilagay sa ilalim ng unan. So, balutin natin siya sa pulang tela. So, laging paharap sa atin ang pagbalot. Tapos, lagay natin sa isang plastic para hindi siya... So, pwede nating tapean to para steady siya. Yan. Tapos, lagay natin sa ilalim ng unan natin. So, dyan po tayo natatapos. Thanks for watching. Bye-bye!